Tara, kain tayo mga lods, oh. Ang unang subo. Siyempre sa may ulo. Mm. Mm. <laughs> Good morning, good morning sa inyo lahat mga lodi. Yan, nasa laot ang inyong lingkod. Maaga na. Maaga pa si Habagat mga lods. Ayan o, nag-aalon-alon si Habagat. Pero maya-maya pa ako uwi. Magmumukbang muna tayo ng pusit mga lodi dahil may nahuling pusit ang inyong lingkod. Ah. <laughs> Ito, ito. Pakita ko sa inyo. Ah, mga lods, yan. Yung ibang huli ko nandun sa box, mamaya pakita ko tapos kain. Tapos sasawa natin mga lodi. Sarap yan. Ito yung the best mga lods. Kinilaw sa umaga. Kinilaw na pusit. Bago mag-uwi, mag-ano muna ako. Ah, subo-subo para may laman yan dyan. Pero wala na akong kanin mga lods. Tamad na ako magsaing. Doon na lang pag-uwi sa bahay. Yan ang kaldi, ano ko kalan. Doon na lang pag-uwi. Ang gagawin ko ngayon, mukbang na ng pusit. Siyempre, unang gagawin natin, linisan muna. Namiss ko kasi kumain ng pusit mga lods. Yung dumaraw sa akin kagabi to. Yan o. Okay. Yan lang muna. Nilagay ko sa sibot. O tikpaw, tawag sa amin. O, para madaling hugasan sa tubig. Yan o. Sausaw lang sa dagat. Goods na yan mga lods. Sariwang sariwa yan. Ngayong umaga ko lang nahuli. Yung iba na doon sa box, yung umaga ko nahuli kagabi. Pero di ganong marami. Pero mamaya pakita ko sa inyo. Nangawil pa ako sa ngayon, yan o. Nakalatag yung nylon. Lakas yung agos. Tatlo yan. Doon ang isa sa harap. Kaya mga lods, ang attire ko. May mga dugo ng isda. Yan o. Oh. Kaya may mga dugo. So, ibig sabihin, may nahuli ang inyong lingkod. Yes. Salamat sa biyaya. May pambili bigas. Kaya pakita ko sa inyo. Kain muna ako. Kain. Hugas ang kamay. Kamay. Dagat-dagat lang mga lods. Sanay na yung kami dito sa ganito. Nasanay na sikmura namin sa ano, dagat. Namiss ko kumain ng pusit, oh. Sariwang-sariwa. Lagay natin dyan. Diba? Okay. Shout out sa mga kumakain ng pusit, sa mga hindi kumakain. So, pasintabi lang po. <laughs> Sa mga hindi kumakain ng kinilaw. Yan oh. Wow naman. Mukbang kinilaw. Kinilaw sa umaga, sa maalon na karagatan. <laughs> Ayan, nag, uh, ano na. Nag-umpisa na siya bagat. Kahapon, papunta ko rito kahapon. Ganun din, nagpugada siya, pero pagkagabi kumalma. Tapos ngayon, yan na naman. Hindi ko lang alam mamaya kung makalaot dito mamaya mga lods pa magtuloy-tuloy lakas. Pero pag ganito lang yan siya, kayang-kaya yan. Wag lang may lakas masyado. Yan! Tara, kain tayo mga lods, oh. Ang unang subo. Siyempre sa may ulo. Mm. Mm. <laughs> Nangitim mo ata. Nangitim. <laughs> Mm. Hindi ko na kasi na-slice. Mas pili yung lasa pag ganito mga lods. Tingnan pa ako na sa kanya yun. Eh, parang silupin niya. Sarap. Napakalinamnam. Ayos na ayos. Sa mga hindi pa nakatikim ng kinilaw na pusit, pag natikman nyo talagang <laughs> mapapawaw kayo. <laughs> Hmm? Mm. Ayos. Grabe. Kunin ko muna yung ata. May itim masyado. <laughs> Dudurog yung ata. Iwalay ko lang yung ulo. May itim yung ata. Hmm? Hmm. Gusto mo na. Itim. Mas malasa talaga ang pusit mga lods kapag kinilaw. O kahit anong ano. Kahit anong ano sa dagat. Kapag kinilaw nyo, doon mo mapili yung pagkasariwa niya talaga. Sarap. <laughs> Hmm? Grabe. <laughs> Hmm. Kakalat yung ata. <laughs> Napakalinamnam. Sarap oh. Tapos yung sausawan maanghang. Ah, grabe. Um, grabe. Mm. Kaya mga lods. Mm. Naman. Patanggal ko man ang ulo. Daming ata. <laughs> Tanggalan ko man ng ulo. Yan, ito na mga lods. <laughs> Oh. Pinanglinisan ko na, pinatanggalan ko ng ata kasi ano, hindi tayo pwede masobra ng kain ng maraming ata mga lods. Yun ang dahilan kung bakit sumasama yung tiyan natin. Kahit na anong luto ng pusit, kapag ka sobrang dami na ata, nako, delikado yan. Kukulo-kulo ang tiyan nyo dyan. Dapat tamang-tama lang. Oh. Siyempre, ito na, mukbang na. Hmm? Hmm? Sarap ng kinilaw na pusit sa umaga. Sa mga lods sa ulo. Yan mga lods. Ulo. Mapula-pula. <laughs> May palaman. Ayan oh. Mmm. Woo! Grabe. Natalab yung anghang. Mm. Sapul. Ah. Isa pa, isa pa, isa pa. Oh, isa pa. Oh. Grabe, may palaman. Huh. Sarap nito. Mmm. Nagiitim-itim ang kamay ko, gawa ng ata. <laughs> Ah. Hindi lang anghang. Hmm. Sarap sa kinilaw mga lods kapag may nakagat sa labi. <laughs> Pero pag sobra pala, matindi ang tama. Hmm, sarap. Kinilaw na pusit. Hmm. Mukbang pusit. Hmm. Hmm. Ah. Tapos dito sa laot, kahit anong kainin mo mga lodi, napakalasa ng pagkain. Mmm. Grabe. Wala ka nang hahanapin pa. <laughs> Mm. Ang kuna. <laughs> Mm. Mm. Tapos ang sarap ng suka ko mga lods. Sukang tuba. Yan o. Napakaasim. Asim kilig. <laughs> Ah. Goods. Wuhuy. Ang sarap talaga ng kinilaw.
Mm. Ah. Sabaw. Ah. Woo. Tumatalab yung asin tsaka anghang. Dindi. Ah. Goods. Yun. Marami pang naiwan. <laughs> Mamaya, lulutuin namin pagdating sa bahay.